Ano yun, boy? Ito ka? Ay, dapat niluto mo na lang. Pinakain mo sa aso. Guys.
Putang ina mo.
Ayan ang birthday boy. <laughs> Ang tagal pa yung piko, putang. Dami dito ni Mario. Yung gulay, oh. Ito lang. Nagbunga na. Bulaklak man pala kalabasa. Ayan, kalabasa, pichay. Yes.
Di ko nga pinapanguha yung patol eh.
Ha?
Di ko nga pinapanguha.
Bakit?
Ito doon lang magluluto eh.
Apa, dahil bunga, maliliit pa, oh.
Ayun o, sa taas oh, yung malalaki yun oh.
Ay nga, ano.
Saka sa loob na yun, nasa kabit oh. Tatlo pa yun eh. Si Gudo nga, hinihintay ko niya magluluto.
Nang?
Patola.
Ba't ang luto niya? Ay, ano na naman yan?
Ha?
Ano bang klaseng luto gagawin dyan?
Lalagyan niya miswa.
Ayun, sarap. Miswa. Ayun na, ang daming tanim ah. May sili pa.
Dito na tayo mamaya. Oh. Para pag may malasing, matutulog na lang.
Ayun.
Hindi, ihulog na lang doon sa balon.
<laughs> Ito, pisto ni Mario mamaya sa ano, birthday niya. Ayan oh. Ito yung papag. Pagka lasing na, meron po.
Maliligo.
Meron <laughs> may swimming pool po dito. Ayan oh. Ay, swimming pool dito ni Mario. Pwede kayo maligo pag kayo nalasing na. Ayan. Ito lang guys ang swimming pool namin dito. Kung gusto niyo mag-swimming, pwede rin.
Haba.
Dito mo mag-dart, boy.
So mag-dart, meron din. Oh, ito may dart pala rito.
Pakita mo yung dartboard nila para nalilibang sila.
May dartboard pa. Ha? Lang ha? Okay lang. Magda-dart tayo. Ayan. Stop.
Pag ayaw mag-swimming, matulog ka mo.
<clears throat> Guys, magda-dart tayo.
Ay, alagang gano'n yun. Lilitan lang laga. Lilitan lang. Lagi lalaga. Laro mo yan dati eh. Ha?
Dati.
Hindi nga, laro mo nga dati yan, di ba?
Oo. Ito na lang. Hindi ko na papractice na. Wala. Wala papractice ka sa bulsa eh. Oo. Ano? Oh, yan. Ayun ah, wala pang practice yan ah. Oh. <laughs> Yan, bonsai. Oh, tignan nyo. Oh, tawa-tawa si Mario eh. Oh. Sabi kasi dati kong laro yan. Oh, dati kong laro. Oh, ito daw. Dati kong laro yan, <laughs> wala pang practice. Bullseye agad. Nakalimutan ko na nga yan eh. Ngayon lang ulit napaglaro eh.
Paano makakalimutan laro nga ng mga ano yan?
<laughs> Tangina yan. Napraktisado pa rin yung kamay ah. <laughs> Oh, pare, praktisado pa rin eh. Kaya mga dati naming ano yan, dati naming laro yan, nung araw.
Eh, dart pin ako, boy.
Ha?
Eh, akin yan, dart pin na yan eh. Tagal ko tinago yan eh. Antique na yan eh.
Maganda nga eh. Maganda yung lipad eh.
Yung dartboard, napulot ko lang dyan sa kalsada. Ay, sayang, may pin ako, hindi ko nagagamit.
Ayan.
Hindi nagagamit ang